Good morning, good morning, good morning mga kasari. Ayan, so today is December 24. So yan, nakikita nyo po, medyo makalat po ngayon dito sa aking sarisaristore kasi kahapon medyo marami po tayong customer at hindi na po ko nakapag-ayos kasi medyo pagod na. Kaya nagpahinga na lang. So ngayong umaga, ayan, maglilinis, mag-aayos, magsasalansan ng mga pinamili. So ito po ay galing sa Shopee. Ayan, nag-restock lang po tayo ng mga ilang items na mga pambata para bago maging busy yung mga rider natin, no? So, nag-stock na po ako para hindi maubusan dito sa kids section ko. Ayan, nagdagdag po ako ng torotot at eto mga to na mga gold coins chocolate. Bago po tayo magbisi-bisihan sa paggawa ng handa sa Noche Buena, ayan, papasilip ko po muna sa inyo itong aking mga napamili kahapon. So, eto po mga items na to is galing po sa Shopee, no? Dineliver kahapon. Eh, nagpahabol lang po ako ng mga ganitong items kasi konti na lang. So, nag-restock lang po ako ng mga pambata. So, yan mga kasari, pagpasensyahan nyo na po, talagang medyo makalat po dito ngayon sa aking sarisaristore dahil kagabi, ayun nga po, eh pagod na, kaya nagpahinga na lang po. Kaya ngayong umaga, maglilinis po at magsasalansan habang wala pa po masyadong customer. Ito pong box na to mga kasari, ito po'y sukang pula. Kung tawagin po dito sa La Union, ayan, sukang Ilocano, sukang pula. Ito po yung madalas na ginagamit dito. Yung sukang puti po ng mga Datu Puti, Silver Swan, ayan, bihira lang po yan mabili dito. Pero ito pong ganitong suka, ito po yung sikat <laughs> dito sa lugar namin, no? Kaya, ayan, isang box po ang binili ko na. So, 24 pieces po ito at ang bentahan ko na po nito is 7 pesos each. At ito naman po isang box na to, ayan, open natin. Box-box na po yung mga pinagbibili natin para hindi po tayo maubusan ng stocks, no? So, kasi holiday po ngayon, Pasko at Bagong Taon. So, kailangan po mag-stock po tayo ng marami hanggat kaya po natin mag-stock ng marami at yung mga naipon natin, yung mga na-save natin, eh ilabas po muna natin yan sa baul at ipamili, ibili ng mga paninda. Okay? Para hindi po tayo maubusan ng stocks mga kasari dahil pagkakataon na po natin to ngayong buwan na kumita ng medyo malaki-laki kasi talagang mabenta po ngayon. Malaki po ang kitaan natin ngayon kaya go, go, go! Marami pong datong ang mga customer natin ngayon dahil mga nakatanggap ng 13-month pay, no? Sana all. So, yung mga alak natin dapat nakaready na rin po. Ayan, ito po ang aking munggo. Irerepa ko pa lang po ito. Kilo-kilo ko po itong binibili sa palengke and then irerepa ko po maya-maya lang. 80 per kilo po ang kuha ko sa palengke. So yan, hinay-hinay lang po tayo sa pagkain ng munggo dahil pag tayo po'y nasobrahan, andyan si arthritis, andyan si rayuma, yari na.
Ayan, at ito po ang aking bawang. Ayan, pa isa-isang kilo lang po yung nilalagay ko doon sa basket na pan-display. And then, pag naubos na po doon sa basket, eh kukuha na naman ulit ako. Pa isa-isang kilo lang para alam ko yung kung magkano yung per piece na maibebenta. Ayan, dito po nakadisplay yung aking bawang, sibuyas at luya, no, para nakikita agad ng customer. At ayan mga kasari, bumili rin po ako ng Del Monte Pineapple Juice na Heart Smart. Ayan, mabenta po ito sa akin mga kasari, kaya nag-stock po ako ng madami at hinabol ko rin po ito sa grocery na mababang presyo. Naka-promo pack po ito mga kasari at yun na nga po, next year eh, baka po tumaas na yung presyo nito, kaya ayan, nag-stock po tayo ng madami at medyo matagal pa naman po ang expiration date nito. February 1, 2025. Importante rin po na i-check po natin yung mga expiration date ng mga binibili nating items para sigurado po tayo at hindi po tayo malugi. Ang presyo po nito sa grocery is 179.10 pesos po na per 6 pieces po yung isang pack niya, no? So lumalabas po na 29.85 pesos po yung puhunan ng isang pirasong in can, no? Ang regular price po niyan is 33.50 pesos. So nakasave po tayo ng 3.65 pesos each, no? So dagdag pa yan sa kita natin mga kasari. Heart Smart po na Del Monte Pineapple Juice yung pinakamabenta po sa akin. Itong 4 season po na ito, eh dagdag ko na lang po. At ayan, puro Heart Smart po to kasi pinahahalo raw po nila ito sa gin, no? Para daw po balanse. Maalagaan daw po ang kanilang puso kahit daw po sila ay nagbibisyo. Meron din naman po tayong ganito na pineapple juice with vitamins A, C, E. Yan. Pero yung pinaka bestseller po talaga sa akin, it's etong Heart Smart. Ayan, hindi lang po yung mga alak at soft drinks yung ating na-stock na marami. So, ito rin pong ganitong pineapple juice. So, kung ano po yung pinaka bestseller, fast moving, yun po yung i-stock natin ng madami. Para sigurado po ang kita at maiwasan po ang pagkaabot ng expiration date. So, do-double check po natin yung mga expiration date. Ayan, at ito pa po ang ating mga stocks. So, yan, hindi ko pa po talaga naiayos, hindi pa naisasalansan, no? So, ngayon, talagang busy-busy, maraming stocks, maraming customer. Happy-happy tayo ngayon. Go, go, go sa bentahan. At ito po ang aking asin, no? Yan, mabenta rin po ito. Binili ko na po ito na nakarepack kasi nauubusan na ako ng time para mag-repack. Kaya, ayan, binili ko na po ng nakarepack. Pero okay na rin po naman yung kita doon kahit nakarepack na po yun. At itong ating alak na 2x2 kung tawagin po dito sa lugar namin, no? Gin po ito na Frasquito. Frasquito pala. So, yan, 350 ml. So, 2 box po yan nakaredy sa atin ngayong araw na to. At kung maubos man po ito ngayong gabi, ay kinabukasan, tatakbo na lang po ulit sa bayan.
So yan mga kasari, hanggang dito na lamang po muna at magiging busy po tayo today, no? So maglilinis-linis muna ako dito at magwawalis, magsasalansan ng mga paninda.
And maya-maya maggagawa na po ako ng mga pang Noche Buena. Yung mga kailangan ilagay sa ref, yan po yung mga uunahin kong gagawin. So, hanggang dito na lamang po muna. Bye-bye! Happy selling! Thank you for watching! Happy selling! God bless! Merry Christmas po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much po. <laughs>